Good news naman ito sa Lakers sa kabila ng dinaranasan ngayon na problema ng Los Angeles Lakers matapos mapostponed ang kanilang mga laro laban sa Hornets at San Antonio Spurs dahil sa kumakalat ngayon na wildfire sa Los Angeles. Gumawa ng mahalagang desisyon ang Lakers management tungkol dito kay Jarred Vanderbilt. Inihayag nila na si Jarred Vanderbilt ay ilalagay muna sa South Bay Lakers upang makakuha ng mas maraming oras sa laro habang siya ay nagbabalik sa kompetisyon matapos ang matagal na pagkaka-injure dahil hindi siya nakapaglaro mula February one, two thousand twenty-four nang magtamo siya ng midfoot sprain. Sumailalim siya sa operasyon noong May two thousand twenty-four para sa kanyang kanang paa at sa pagtanggal ng bone spur sa kaliwa. Ayon kay Lakers coach J J Redick, si Vanderbilt ay maglalaro lamang sa limitadong minuto upang dahan-dahan siyang maibalik sa laro. Inihayag ni Redick na ang kanyang defensive versatility ang magiging mahalaga para sa Lakers, ngunit kailangan nilang maging maingat upang masiguro ang kanyang kalusugan para sa inaasahang playoff run. Ipinahayag din na posibleng gamitin si Vanderbilt bilang sentro ng depensa sa mga laro batay sa athletic at flexible na taktika ni Coach J J Redick. Noong nakaraang playoff run, naging mahalaga ang papel ni Vanderbilt sa depensa, partikular sa pagbabantay sa mga pangunahing scorer ng kalaban. Si Vanderbilt na nasa unang taon ng apat na taong kontrata na nagkakahalaga ng forty-eight million ay nag-average ng five point two points, four point eight rebounds at one point two assists kada laro nung nakaraang season. Inaasahan ng Lakers na ang kanyang pagbabalik ay makatutulong upang mapabuti ang kanilang depensa na kasalukuyang ika twenty-three sa liga. Marami din ang excited ng mga fans na makita na magkasama si Dorian Finney-Smith at Jarred Vanderbilt na magkasama sa loob ng court dahil nga pareho ito magaling sa depensa, siguradong lalakas ang Lakers at maraming umaasa na magtagumpay sila ngayong season. Samantala, si Nick Richards ng Charlotte Hornets ay naging isang potensyal na trade target para sa Phoenix Suns at Los Angeles Lakers ayon sa N B A insider na si Brett Siegel. Ang dalawang team ay aktibong naghahanap ng mga paraan upang mapalakas ang kanilang mga roster bago ang trade deadline sa February. Ang interes ng Suns kay Richards ay nagsimula pa noong nakaraang trade deadline na nagpapakita ng kanilang patuloy na pagsisikap na ayusin ang kanilang frontcourt. Samantala, ang Lakers naman ay sinubukan ng kunin si Richards noong off-season. Si Richards ay nagtatala ng mahusay na season, may average na nine point two points, seven point seven rebounds, one point three assists at one point three blocks kada laro, habang may fifty-six point four percent na field goal percentage sa loob ng twenty-one point one minutes kada laro. Sa tagumpay ng Hornets kontra Suns one hundred fifteen to one hundred four, nakapagtala si Richards ng fifteen points, twelve rebounds at tatlong blocks. Bukod sa kanyang produksyon, ang kontrata ni Richards ay abot kaya na nagkakahalaga ng five million ngayong season at sa susunod na season. Dahil dito, siya ay mas kaakit-akit para sa mga koponang may limitadong salary cap. Para sa Suns, ang trade para kay Richards ay maaaring solusyon sa kanilang frontcourt issues. Matapos ang pagkakaroon ng Jusuf Nurkic mula sa off-season trade para kay DeAndre Ayton, nahihirapan si Nurkic na makapagpakita ng consistency, dahilan para mabawasan ang kanyang playing time. Samantala, ang Lakers ay naghahanap din ng karagdagang frontcourt depth matapos makuha sina Dorian Finney-Smith at Shake Milton mula sa Brooklyn Nets. Patuloy silang nag-eksperimento sa iba pang opsyon.
kabilang ang muling pakikipag-usap para kay Day'Ron Sharpe. Ang pagkuha kay Richards ay magdadagdag ng laki, rebounding at rim protection sa kanilang lineup. Ang kombinasyon ng consistent play, abot-kayang kontrata at potential ni Richards ay ginagawa siyang mahalagang target para sa parehong teams. Gayunpaman, hindi pa tiyak kung bukas ang Hornets na i-trade siya. Sa nalalapit na trade deadline, asahan ang agresibong hakbang mula sa parehong koponan upang makuha ang seven-foot center.